Ayan, ayan, ayan! May bago na namang usapin sa ating Magic Tambayan. Kumakalat na naman daw ang mga peke. Kaso para patunayan ang isa nating katambay, pinunit. So, ngayon, sabi nila, pag Japan booster, black daw yung core. Kapag galing US, blue core. Susubukan natin lahat ngayon yan. Patutunayan natin yan. Kasi, pag walang video, it's not real. Walang evidence. So, gagamit tayo ng mga lumang cards. Ito, una. Bago mag-modern, siguro naman bago mag-modern yan, Ice Age. Eh, tsaka to. Ayan. Ila-light test natin yan, tsaka bend test. So, subukan natin. O, ito, modern. Modern cards. Si starting 8 ed. O, ito, nung ano, ayan. Scars nga ba yan? Or Mirrodin? O, basta yon, modern yan. Modern cards. O, ito, yung starting Pioneer, Return to Ravnica. Titignan natin yung core niyan. Tignan natin kung bawat era eh pare-pareho pa rin ang pagkakaprint. Ayan. Pioneer yan, Pioneer. O, ito yung mga bagong cards. O, susubukan din natin pati token kasi yung token double-sided yan. So, titignan natin kung ano itsura ng core niyan tsaka sa light test. Ayan, o, isa pa. Double-sided din. Testingin natin yan mga boss. O, ito na. Susubukan natin. Japanese. Galing sa Japan pack. Ito, special. Ayan. Mga ano yan. Mga sakripisyong tupa na pupunitin natin mamaya. Susubok din tayo nito. Foil. Foil card. Ano kaya itsura nito sa bend test? <laughs> So mamaya malalaman natin. Ngayon, la-light test muna natin. High-tech ang pan-light test natin. Yan, mahal yan. Mga 10,000 ata isa niyan. Ang gagawin natin dyan, tanggalin natin yung... Ayan, hindi natin kailangan yan. Yan, o, tamo, sinisira ako. Yan, light test natin yan. O, ayan, o. Okay, subukan natin. Lumang card. O. Uy. Ano bang batayan nito na okay? Pag tumagos? Ayan, tumagos. Daw. Pero di ko nakikita ang blue eh. O, basta yon. Uy, nawala. Ulit. O, ayan. Tumagos ilaw. Next. O, yung isang luma ulit. Ayan. Bago, ano yan, bago mag-modern.
Ha? Kita mo na, high-tech talaga ha? Namamatay-matay pa. O ayan, tumagos. Ayan, tumagas yung ilaw. Ganun ba yon? Ganun ba yung batayan doon? O, basta yon. Subukan natin lahat. Next. Ayan na, isang modern 8 ed. O, malinaw. Oh. Tumagos din. Ayan, modern. Subok. So, subukan natin lahat yan. Para matigil na yung mga haka-haka nyo. Oh. Ito, Pioneer. Pioneer cards. Oh, tagos agad. Pioneer cards. Subukan natin yan. Oh. Tagos. Oh, ito yung mga bagong cards. Ayan ha, double-sided. So, subukan natin. Ayan, medyo ayan oh, pag double-sided, parang ang hirap niyan tumagos, no? Ayan oh, labo. So, peke na ba yan agad? Pag ganyan, double-sided card yan ha. Oh, yung token. So, subukan natin. Ganun din. Ayan oh. Halos di kita, di ba? Oh. Peke na yan agad. Oh, di tumagos masyado, di ba? Oh. Oh, yung Jap cards. Alam naman natin yung mga ano, yung galing sa mga Japanese booster, parang ang feeling nun, ano eh, makapal yung card eh. Naputol ako. Ayan, tuloy natin, ha. <laughs> Oh, high-tech talaga yung pang light test. Oh, ayan oh. Ulit. Ayan, halos hindi ano, 'di ba? Hindi kita pag yung galing Jap booster. Ito yun, oh. Oh. Subukan natin doon sa MA. Oh. Oh, di ba? Di masyado eh. Kapal kasi nung card na to eh. Hindi katulad nung una natin mga sinubukan, kitang-kita agad. Ayan. Oh, sa foil, sa foil. Subukan natin yan, na foil card. Sa foil card din eh. Ang hirap patagusin ng ilaw, di ba? Hindi kita masyado. O, paano yan? Peke na agad. Ganun ba yon? So, yun yung sa light test. Bend test naman. Paano ba bend test? Ano yun? Pag binent, dapat bumalik. Paano ba? Ganyan? Pag ganyan ba gagawin? Ganyan? Sige, subok nga. Hanggang saan? Sagad ba? Sagad? Para malalaman kung ano, urig. Ganyan. Dapat, ano, medyo babalik. Ganun. Eh, paano yan, oh?
Hala, hindi na siya <laughs> hindi na dumiretso. O pagka ginanyan mo eh, parang normal na ulit. O, ayan. O, yun na. Nakita nyo. Yun yung luma. Isa pa. Bend test natin. Subok. Hanggang saan? Sagad ba? O, tapos bibitawan. Ganun ba? Titignan ko mag-straight ulit pag ginanyan. O. O. Okay naman. Dumiretso naman ulit. O, modern cards. Bend test. O. Good ba yun? Pag ganon, good. O. Ayan, medyo dumiretso naman pag binabalik mo. Kaya lang, siyempre, magkakaroon na ng ano yan, parang marks. Oh, modern cards. Oh. Oh. Nagpa-plot ba ulit? Ayan, sige, nag-plot na ulit. Subok lang, subok. Oh. Pioneer cards. Ayan, medyo matigas na to. Iba yung feel ng old cards talaga doon sa mga medyo bago eh. Oh. Ito medyo tumuwid naman. Tingin ko babalik naman to eh. Ayan oh. Right tayo, double-sided. Ayun, no, double paste. Ayan, double paste. Subok. Susubukan natin lahat yan. Oh. Dumiretso naman ulit. Ayan, token. Oh. Ganun ba yun? Ganun ba? Eh, bahala na. Basta yun, bentes. Ito na, Jap. Ito medyo matigas eh. Kapal eh. Oh. Babalik ba? Babalik naman eh. Oh. Yung peke ba, hindi ano, hindi may straight up? Ganun ba yun? O, ayan oh. Oh, weather the storm pa yan. Favorite card ko yun eh. Ginaganon ko lang. Ah, oo nga pala, salamat kay Mr. Asar Official, no? Kaya ako to na pagpraktisan, binigyan ako ng English. English version ng ganitong card. Kaya yan, ngayon, pinagpa-practice, pinag-eksperimentohan natin yan. Foil card, natawa ako, may nagbentes ng foil card eh. Sino ba yung nag-post nun? O yan, susubukan din natin. Pag not on bid, not real. Mabalik naman. Ayan to na, exciting part. Magpupunit na tayo, mga katambay. Punit test. Tignan natin kung ano yung gitna. Kawawa naman tong snow-covered plains. Ang tagal ko na itago. Pupunitin ko lang. Ayan na. Ah, ang sakit, sakit, sakit. Ayan. Unang punit. Unang first blood. Na.
Di makita. Ayan. Eh, itsura niya. May pagka-blue. Di ba? Unang biktima. Ito na. Kawawa naman. Parang ano ah. Parang executioner ako. Ang dami kong pinupugutan na ulo. Ito na, second card. Old cards. Punit. Ah! ASMR ang dating ah. Naririnig nyo ba habang pinupunit? Kita ba? May pagka-blue ba? Sa actual, mapapansin mo na blue nga. Pag tinignan mo na malapitan. Next. Yun yung old cards. Ito, modern. Modern cards. Ayan, naririnig nyo ba habang pinupunit? Ito, parang ASMR video mga guys. O, blue din eh. Blue ba o parang black? Medyo maitim eh. Pagka tinignan mo sa malapitan, medyo itim. So ano to? Ibig sabihin yung white border cards, peke. Ayan, oh. Pakita natin yung mga napupunit. Ayan. Next. Ito na. Kawawa naman, pang-apat ka na. Apat, pang-apat na pugod. Ayan, pakinggan nyo habang pinupunit. Ayan, sarap. Ito blue. Pag tinignan mo siya malapitan, mablu siya, mablu. Okay, next. Pioneer cards. Return to Ravnica to eh. Juicy. Ah, ito, ang linaw oh. Bloom blue siya oh. Bloom blue siya. Wawa naman ang pusa. Meow. Meow. Ito, Punggos. Oh, si Punggos na kawawa ka naman. Ah! Ayan oh. Bloom blue ah. Ayan, bloom blue. Punit test. Ito na, yung double face. Ano kaya itsura nito? Kasi since magkabilang side, ayan, ay, ang linaw. Ayan, oh. Kita ba, guys? Okay na. Next. Oh, token. So, ito, baligtaran din ito, eh, oh. Ang linaw din. Blong blue. Ito na, job cards na. Weather ba? Last na yan. Ito muna, Parhelion. Punit.
Ang sakit! Rare card, buti na lang hindi ka ganun kamahal. Hindi naman siya itim eh. Blue din eh. Kaya ito, masusubukan natin. Weather the Storm. ME. Ito, galing talaga sa Jack Buster to, panigura. Oh, hindi rin itim. Mukhang tama yung kaibigan nating si ano ah. Yung nagpunit ah. Di siya black oh. So, paano yan? Sabi nila sa Jack Buster, black core daw. Eh, blue pa rin eh. Ito, foil card. Last card. Ang galing talaga mamili. Ang hirap punitin ng foil card, mga pre. Ayan oh, kumakapit. Ay, oh, blue rin eh. Pero nakita mo, hirap oh. Di basta mapupunit pag foil oh. Ang tigas. Gunting ang kailangan. Ayan siya. O, ayan. Okay na. Masaya na kayo. Ayan oh. Oh, blue blue. Ayan. Kung nag-enjoy kayo, paki ano naman ako, subscribe naman. Pati si Nonstop Noob, ano na rin kayo doon, subscribe na rin kayo doon. Lagi nagpo-post ng vid. Ha? Pa-like and share na din. Sige mga pre.